Yan ho, ay tayo ho'y kukuha din ho ng luya. Hindi pa ho nadating ang tatay. Ba, saan kayo galing?
Ay kita mo nga ako'y nagbabangbang ng pagtatamnan ng luyahan. Ay ba't na naman kay kinarito? Anong ibig mong sabihin?
Ambay, di hingi sa inyo ng baon tsaka pandate.
Ah, ay di yan ka magaling ay pag magdi-date. Ay kita mo nga ako hindi panay ang tawag sa iyo. Hindi ka man lang nalusong at ako iyong tulungan sa gubat.
Ambay, kita niyo busy sa school.
Ay, busy ka sa school ay sorry.
Oo, ay ako yung may bisita.
Ay sino na naman?
Abay, ay di ang aking mga kaklase.
Baka yung iyong girlfriend mo ha?
Abay, wala di yan.
Eh,
Oh, ay aking mga kaklase yan.
bago kung ano ang inyong gagawain, kayo'y hindi mag-aral.
Abay, mag-aaral. Ay mga klase kong ano di yan.
Nasaan ka ang bisita mo?
Oh, di ka taray yan, mga yan. Oh.
Oh. Oy, anong inihanda mo?
Abay, yung inyong manok.
Oh, aling manok?
Yung nandoon, yung ano, yung kulay pula.
Ano kang pula eh? Yung aking paitlogan.
Wow.
Ay kayo ang paitlogin ko.
Ay siya. Oh. Ay meron pala nagpapabigay sa inyo.
Nang ano?
Yan, padala na naman sa inyo.
Ni, sanggaling na naman yan?
Abay, baka sa ibang bansa.
Ay ano kang pangalan na nagpadala ngayan?
Hindi ko lang makutap-tapangan sino nagpadala niyan. Basta sabihin na ibigay daw sa inyo eh. Huwag ko daw kukupitan.
Ay huwag kukupitan, ay wala na naman ng chocolate.
Ay wala nga eh. Natingnan ko na.
Naubos na naman yata.
Puro mga dilata. Oh.
Oh.
Ay pagka meron diyang babagay sa akin ay akin na lang. Oh, ay nagayang itsura nyo. Yan, di na kayo nagpapalight. Para kayong bata ay pawisan-pawisan pa.
Aba. Ay kung ako'y nasa opisina, iba-iba ang suot.
Oh.
Ay kita mo seaman, seaman sa gubat.
Si nasa dagat. Oh.
Oo, minsay nasa dagat.
Ay nakita niyo na ang kinatay kong manok.
Ay hindi pa.
Ay siya, tingnan niyo mamaya. Ay bubuksan niyo na iyan.
Ay bubuksan ko na at baka yung chocolate din itunaw na.
Wala nga di yan chocolate. Chinek ko na. Puro mga gulay.
Ah, mga gulay, eh, ang dami kong tanim na gulay.
Ambay, iwan ko. Baka pananim din. O, ano kaya yan?
Ay, arin naman hindi gulay at ari ngot-ngotin na eh.
Ngot-ngotin.
Oo.
Ay, akin iyan. Yan, inyo na iyan, mga dilata.
Oo, ay ano kang, ay galing pala rin.
Oh, Sunny family eh. Kayo kasi sana eh.
Sunny pa. Ay abay, ako hindi si Sunny eh.
Si Alamanera.
Halamanero.
Oh, siya, hindi iyan inyo.
Ay hindi akin. Aba, may vitamins pa.
May vitamins pa, pampalakas.
Nakaw, pampalakas. Oo. Ay siya, ay sanggaraw ari galing.
Abay, galing ibang bansa. Yo, shoutout nyo muna.
Ay kinino, anong pangalan?
Ay, hindi ko lang maalaman. Nakakalimutan ko na eh.
Sa taga-Amerika?
Oo.
Ayan, ay shout out po sa mga Loho family, lalo na sa kay Tita Larry, Tita Ibil at Ninang Usay. Maraming maraming hong salamat sa bigay ninyo kay Halamanerong Batangueno.
Talaga hong ay, punong-puno na ho ang ref. Hindi lang ho may pamigay at kulang pa ho rin ay, lalo na hong chocolate din ho sa aking cameraman. Eh, kulang na kulang ho ay. Yung bigay ho ng kanyang ninong na isang kahon. Ala, ay wala hong ginawa kung hindi itakas. Ay siya, sige ho. Ay nasan gayong manok mong tinatay?
Ay, nandun eh, tingnan nyo muna.
Sa halip na palamigin mo ang ulo ko'y pinaiinit mo ay.
Yan, aray, manaw. Oh.
Ay, walang ya, kinatay mo na nga eh. Ay, ano pa magagawa ko? Ay, dilinisin na ninyo at na Maluto na.
Ay, lilinisan na. Tatagtagan na rin ng balahibo.
Oo. Ay, yun lang ang papayang kinuha mo.
Ay, ari lang, dadalwa-dalawa.
Ay siya, ay sige. Ay, bakit ga naman kayo tanghali na at saka ako iniistorbo ninyo, ako'y nasa halamanan ko.
Oo nga. Yaw, mga aray. Yaw, istorbo. Oh, tingin kayo din eh. Oh, yan mga istorbo. Ay, tanghali ng gunggumising.
Nakaw. Ay, yung nagpipiknik, ay madaling araw pa ay naroon na sa pupuntahan.
Oo nga, hindi tanghali na.
Hindi tanghali na. Ay, ang inyong madadatnan sa tubig ay labo na lang ay walang linaw.
Oo.
Ay, ako pa rin ang gagawa na ray.
Ay, ako na.
Oh, siya, sige, bye-bye ho. Ayan, maraming salamat sa milyon-milyon sumusuporta. Mga taga-Amerika, mga taga-Italy, lahat ho ng mga OFW ho natin, ingat-ingat. Yan, like and share pa rin po at pindutin pa rin po ninyo ang aking notification bell at para update po kayo sa aking mga palabas at mapasaya po kayo lagi. Yan, thank you, thank you, and God bless po.